At ngayon, shout out sa iyo, idol, sa yung nagsabi na magtagalog daw ako kasi para maintindihan ng lahat. Ito, idol, basta magtiyaga ka lang magduko-duko dito sa hunasin, makasudin ka rin. Yung palatandaan na mayroong ano, ang tawag dito sa amin, bigatin. Bigatin to. Sa Bisaya pa, bugatan. <laughs> Dalawang bangag. Ito, masarap to, Sol. Masarap to sa kinilaw, masarap to sa tinula, masarap to sa prito. <laughs> Tataob na. Ano ba Tagalog sa taob eh? Ah, taob, Tagalog naman na. Ang Bisaya sa taob di ay kuan, nakulob, kulob ba, kulob. Hindi na. Agay, agay, agay.
Lagi la lagi do. Hasta pula oh.
Ah. Salamat ah.
Salamat, Brad.
<laughs> Mga Brad, may hapon. Ang oras alas 3:30. So atak ta kay dako kay hunas ron. Naay nag-comment na ko nga kanang di sila ko magabaw mo tan-aw og kalendar ug asa ko na tan-awon kung hunas ba og dili. Tan-awon to. Pakita to mo ha. Dani. Kalendar ni. Ano na pagtan-aw oh? May laman nimo na negative ug positive. Sa petsa haron? Petsa 27 ron. Tawa. Ang negative kay alas 3:30. Hunas na ron 0.2. Mo na siya negative. Dako kay hunas ning pasa pula. Inya karon, di lang kay partig hunas na sinig-comment ako Tagalog yung sa I do sana magtagalog ka para maintindihan ng lahat. Idol, shout out kanino mo ha. Ah, ano ba? Paano ba to? Ah, ito try ko kung kaya ba nakin magtagalog, mag-vlog kasi nakasanayan ko is ano Bisaya eh. Pero i-try ko magtagalog ako doon sa dagat kasi ngayon hunas hunasin ron. Si magkita-kita tayo din doon sa hunasan. Sige, bye. At ngayon, shout out sa iyo, idol, sa yung nagsabi na magtagalog daw ako kasi para maintindihan ng lahat. Ito na, ito yung hunasan namin dito. Ano tawag Tagalog sa hunasan eh? Hibasan namin dito sa area of Mohon, Balabagon, Moalboal, Cebu ito, idol. Ito malaki ito, idol. Dito kami ano mangunguha ng mga kahit anong klaseng ano basil ba. Tapos din doon, nandun din, tawag namin yun, pasil. Ito, ang laki ng lugar dito sa amin, no. Pag mahibas, idol, oh. Subukan natin kung magtagalog, idol, kung kaya ba natin, parang dumugo yung ilong ko ha. Dumugo ba or kulangot lang to? <laughs> Sige bye, kita-kita tayo mamaya. <laughs> Ito, idol, ito tawag namin dito sa amin. Ito, yung shell na ito ganito, yung kinason na ganito. Tawag sa amin dito ay nikad. Yun yan. Dami na dito. Dito, idol. Ito pa po, idol, oh. Ay, nikad po tawag dito sa amin ito. Malaki oh. Oh, ito maliit. Kunin na natin. Ah, walang alaman. Umang. <laughs> Ito, idol, basta magtiyaga ka lang magduko-duko dito sa hunasin, makasudin ka rin. Daming makakain dito, idol. Magtiyaga ka lang magduko-duko dito, makikita ka rin. Kahit anong sudin ba, kahit anong klase ng mga kinasin ba, kinasin. Ito, idol, nakikita mo ba to? Ito yung palatandaan na mayroong ano, ang tawag dito sa amin, bigatin. Bigatin to. Sa Bisaya pa, bugatan. To, dalawang parang may ano ba? Ito tawag namin sa amin. Ah, bugatin to, dol. Bugatin. Ito ba? Ganito. Yung palatandaan, may dalawang bangag. <laughs> Dalawang bangag. Ito, masarap to, sol. Masarap to sa kinilaw, masarap to sa tinula, masarap to sa prito. <laughs> At ngayon, shoutout po ako sa mga followers ko po at sa mga viewers ko na Tagalog. Ito na, Tagalog ko, tatagalogin ko na lang para makaintindi kayo. <laughs> Ito po yung klase ng ano, tawag dyan, kinason na ang tawag dito sa amin ay turong-turong. Ewan ko ba kung anong tawag niyo sa inyo ngayon. Masarap to. Putulin mo lang ng ganyan. Putulin mo lang ng ganyan. Tapos supsupin mo. Ayan, ang laman niya. Masarap, matamis-tamis. Turong-turong po tawag dito sa amin ito. Ayos ba? <laughs> Pasensya na kayo sa Tagalog ko kasi nakalisod-lisod ako eh. At ngayon, dito lang muna tayo. Bukas na lang tayo pupunta doon sa Pasil kasi malayo eh. Tapos may kukunin pa ako estudyante, yung anak ko, mamaya 5 PM. So dito lang muna tayo, baka maalanganin tayo sa oras. <sighs> Andun, no? Ito, idol. Ito yung tinatawag namin dito na litob. Ewan ko kung sa inyo kung anong tawag ninyo dito sa amin, litob. Ito, litob. Oh. Medyo maliit lang pero masarap na to. Masarap na to sa sabaw. Litob. Ito pa, mga idol, oh. Ito, may nakita tayong litob. Ayan. Litob po yan, idol. Litob ang tawag dito sa amin yan. Ayan yan, oh. Oh. Okay. Litob po to.
Ah, parang nag-ano na, nag-high tide na. Nagtataob na. Ano ba Tagalog sa taob eh? Tagalog naman taob. Ah, og ang taob Tagalog naman na ang Bisaya sa taob di ay kuan, nakulob, kulob ba, kulob. Kulob. Ito, idol. Klaro kayo ito. Na, dalawang mata, dalawang ano ba? Parang ilong ba? Ganyan. Ito, idol. Ang tawag dito sa amin yan, bugatan to, dol. Promise. Sis, bugatan to. Na, dalawang butas oh. Yan oh. Dalawa, isa, dalawa. Na, tingnan natin ha. Oh, yun oh. Yun palatandaan na, idol. Tingnan natin. Ah, ito na, idol. Ang tawag namin dito sa amin, bugatan. Iwan ko sa inyo kung anong tawag dito. Baka ang tawag niyo dito sa inyo, mabigat. <laughs> Ayan, malaki to, dol. Mabigat, dol oh. Kaya tinatawag dito sa amin na bugatan kasi mabigat. Tatlo na yung bugatan natin. Na tatlo na. Yun oh, malaki oh. Malaki yung isa oh. Ito ba? Ah, ito. Ito, ang tawag dito sa amin. Ah, hindi ko alam kung tawag dito sa amin, pero sabi na followers ko na si Jocelyn na ito ay tawag dito ay ahos-ahos. Masarap din to, matamis ba? Ahos-ahos po tawag dito. Jocelyn. At saka shoutout po ako ni ano, ni Nels Lumawag, idol. Maghanap pa tayo ng iba. Baka may makita tayo na bugatan na masyadong masayon ra, masayon na hanapin ba? Oh my God. Dumugo talaga yung ilong ko. Oh my God. Oh, ito! Ha! Hindi nagpalibak, idol. Ito. Ayan oh, dalawa. Ayan, may palatandaan na tayo. Ito, yung bugatan pag ano, pag manginginhas kayo tapos makita niyo to. Bugatan talaga to, promises. Ayan, kunin natin ha. Na dalawa oh, dalawang ilong ba? Parang ilong ba? Ayun, bumukod, bumukod. Bumula. Bumukaw, bumukal. Oh, bugatan. Ito, idol. Ito mga idol oh, nagsilabasan na oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat. Ang malaki pala. Ang laki pa naman. Apat. Libre na ulam natin. Apat. Ito, idol, parang nakikita ko dito ah. Parang ano to, shell to or ano ba? Litob? Tingnan natin. Uy! Yan pala sila. Ganito pala yon. Ang hirap magtalandaan ha.
Tayo natin. At ito naman, ang tawag dito sa amin, iwan ko lang kung tawag ang sa nung nasa naririnig ko, ang tawag dito ay kumkumong. Ito na klase ng crabs na hindi na agay, agay, agay. <laughs> Hindi nangagat siya, hindi siya nangangagat. Promises. <laughs> Okay. Tara. Tara. Nikad, dami nikad. Dami nikad ito, idol. Oh, ito pa oh. Oh, ito pa. At ito pa. Ano, nagsilabasan sila kasi may tubig na. Nagtataob na. Tataob. At ito pa, mga idol. Kinasunan na to. Ano pong tawag dito sa inyo ito? Ano yan po? Oh? Iba po to. Ibang klase po to. Hindi ko alam kung anong tawag dito. At yun, natapos rin ang Tagalog vlog natin. At maraming salamat sa comment, idol. At totoo naman na mas masarap siguro, mas mabuti na magtagalog kasi naintindihan ng lahat. Totoo naman, idol. Kaso lang, nahihirapan ako eh. Hindi ako komportable ba sa tawagin. Nasanay kasi ako mag-vlog na Bisaya. At ito, okay na ito. Sabaw na to. Sarap na to. May ano tayo, may ito bugatan, marami-rami rin. So, maraming salamat sa panonood, mga brad, Matinong Vlogger, at ayos. Thank you sa support. O sunod video na po, sunod video. Sa susunod na video, ewan ko kung magtagalog ba tayo or hindi, kasi hindi tayo komportable magsalita ng Tagalog eh. At maraming salamat sa iyo, idol. Tama ka naman. Ayos. Ay, tinuwa. Yun, maraming salamat po. At hanggang sa muli, paalam. Woohoo! <laughs> Ay, ay, sama ni.
Ay, kay maklaro, maklaro ta dito.
Ay, ay.
Batay ko sa asawa ko.
Ay, ay. <laughs> Ay, di sa ko kayo murag kuan magpunga kayo.
Kay na oy. Di ka na squad. Daghana oh.
Punga kayo ba? Punga.
Nagkuha oh. Bugatan oh. Igo kinabugatan oh pero media da. Sige lang kayo ng bugatan oh. Ah!
Kalamar kayo bata.
Wala, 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 wala.
Ah. Sa, gilokos na ko.
<laughs> Lagi la lagi do. Hasta pula oh.
Ah. Salamat ah.
Salamat, Brad.
<laughs> Shout out dito oh.
Shout out.
Ryan.
Shout out,
Ah, kalma ka Erwin oh. Kalma na kayo sila diha. Layo ra kayo. Alright.
Hey, Brad.
Happy kuan ron, Dispiras.
Happy Fiesta.
Dispiras ron.
Oh. Okay, ito.
Kibay.
Please follow my like and share. Thank you.